Hi guys! So, ito na yung morning routine natin ngayon. At gusto ko i-share sa inyo na ganito yung gagawin ko kada every morning para maganito, para naman ay maganda naman yung mukha at para may self-care naman siya. So, ayan guys, na nawawash mo na ang mukha yan gamit ng sabon na Brilliant Skin. So, ay, hindi siya Brilliant Skin, na skin glow. <laughs> So, ayan na. Ayan, kuskus ang kuskus ang mukha. <laughs> Actually guys, 30 seconds ang pagkukuskus ko sa mukha kasi <laughs> yan kasi nakalagay sa description yan. 30 seconds. So, ayan. So, linis ang mukha. So, next naman ay papahiran mo na, pahiran sa Tagalog. <laughs> So, ayan. So, ayan naman guys, ang ginamit ko niyan ay mask. Ang nakalimutan ko yung gamit niyan. Anong pangalan niyan? Actually guys, ay mask yan para pampakinis sa mukha. Sa mukha at para naman pampabata naman ang sa mukha niya. <laughs> Maganda yan guys kasi meron siyang kanang meron siyang kuan kanang meron siyang mga pampakinis sa mukha at para sa pampabawas sa wrinkles at yung mga acne at meron din siyang pampabrighten sa skin o essence texture moisturizing foam coat, soft and close to skin and brightens skin tone. Binili ko yan sa TikTok. Ang pangalan niya guys is ang pangalan niyan ay facial mask towel.
Ay, shadower. Shadower pa. <laughs> Ayan. So, minamassage ko yan. <laughs> Minamassage ko hanggang na ma-complete yung pagkalagay ko dyan. At para naman, at para wala siyang kulot-kulot, yung bang may pagka tupi-tupi ba or pagka kuan. Ano ba yun ang tawag? Pagka, basta yung pagka lukot, kulot-kulot. <laughs> Basta. So, ayan. Ayan. So, ayan. At yung time na yan ay sobrang likot ng anak ko dyan kasi na-attract siya sa <laughs> camera dyan. Gusto niya na tumitingin siya sa camera dyan, akala niya na film siya. <laughs> Hilig kasi niya sa camera, ganun. So, ayan, basa-basa. Binabasa ko dyan yung instructions kung paano gawin. So, ang sa instructions, guys, ay 15 to 20 minutes to fully absorb the mask, pat it against the face. So, i-relax muna natin sa 15 to 20 minutes. Yan, para ma-fully, kanang fully, kung ano siya, absorb ba. So, ayan. Actually, guys, kung ginamit ko yan, kasi first time ko kasi gumamit ng facial mask na ganyan. Hindi kasi ako mahilig ng gumagamit yan. Ang ginamit ko kasi noong una ay first time ko ay skin toner at facial cream. Pag nasa trabaho ko, cream lang yung ginagamit ko. Kasi yan lang naman kasi ang madalas kong ginagamit para di ako malilate sa trabaho ko. Sa trabaho ko, pag mag-makeup ka kasi ay sobrang tagal ko matapos. Kaya yung facial cream ko, ginagamit ko kada pasok ko sa work, pag may duty, pag may lakad naman, mag-makeup. <laughs> Hindi, nasanay lang ako pag nasa trabaho na ako, nag-makeup ako. Pag nagtrabaho kasi, kailangan kasi mag-makeup para hindi pangit pag kuan, pag humarap ka sa pasyente mo.
So, kailangan presentable ka. Nung una na binabawalan ako sa amo ko na wag ganyan na wala kang makeup kasi ang pangit naman, <laughs> wala, mawala daw ang customer. So, ayun na ganahan naman ako mag-makeup nung time na yun. Hanggang sa naanad na ko ba? <laughs> So, ayun. Diyan, naghihintay ako ng ilang minuto pa dyan. Tinatapos ko yung nire-record ko yung pag-lip on sa mask dyan. So, wala na. Tapos na. So, ayan. Maganda na yung skin. <laughs> Para naman, may pagkahapdi siya medyo. So, ayan. Wash mo na. Kasi pagkatapos mo mag-lip on dyan, kailangan mo mag-wash. Para naman hindi siya mahapdi. Pero nasa sayo naman kung i-wash mo. Pero kasi ang hapdi kasi medyo lang. So, ayun. Pagkatapos mo wash niyan, i-wipe mo lang yan na patutuyuin mo na. So, ayan. Thank